Ginulat ng content creator na si Sammy Manese ang maraming fans sa biglaan niyang pagpanaw ngayong araw, November twenty-nine, twenty twenty-three. Inanunsyo ng kaanak ni Sammy na si Bea Manese ang kanyang pagpanaw ngayong araw na talaga namang ikinagulat ng kanyang mga fans at maging ng kanyang mga kaibigan. Post nito, "It is with a heavy heart and great sadness that we announce the untimely demise of our beloved family member, Sammy Manese. May he be remembered for all the joy and laughter he shared with everyone. We ask for your prayers, respect, and privacy during this time." Ayon sa balita dot net dot p h, kinumpirma rin umano ni Bea na ang dahilan ng biglaang pagpanaw ng content creator ay acute respiratory failure. Matatandaan na taong twenty twenty-one ay sinugod sa ospital si Sammy dahil bumalik umano ang sakit nito sa puso na nagiging sanhi ng hirap niya sa paghinga. Kwento nila, malaki raw kasi ang puso ni Sammy, kaya noon pa man umano ay pinagbabawalan na ito ng kanyang ina na magpagod ng sobra. Ngunit sa kasamaang palad ay bumalik nga ang sakit nito at simula noon ay talagang hirap na itong huminga, kaya mapapansin na kahit nagva-vlog ay hindi nito inaalis ang oxygen na nakakabit sa kanya. Si Sammy Manese ay nakilala noong kasagsagan ng pandemya dahil nagbigay ng aliw ang kanyang mga vlog sa maraming netizens. Sa murang edad nito na fifty noon, ay nabihag niya ang puso ng milyon-milyong taga-suporta dahil sa kanyang energetic at creative content na makikita sa kanyang mga social media accounts. Magdiriwang sana ng kanyang eighteenth birthday ang content creator nitong December eleven. Samantala, narito rin ang nakakaiyak na mensahe ng best friend ni Sammy na si Yuna. To my best friend, mahal na mahal kita sobra. Hindi ko matatanggap at never ko matatanggap na wala ka na. Ang sakit sobra. Hindi namin alam kung paano ulit magsisimula ngayong wala ka na sa amin. Thank you sa lahat ng tulong at binigay mo sa amin. Sobrang bata mo pa para bigyan kami ng bahay at sasakyan. Sobrang proud ako sa'yo. Miss ko na magtago ng pagkain at soft drinks para lang ipakain sa'yo dahil bawal ka nga sa mga soft drinks. At miss na miss ko na yung mga chikahan natin at panlalait dahil sobrang maldita mo nga. Sobrang dami mong taong pinasaya at sobrang daming nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal kita. Rest in paradise, mahal ko. Hinding-hindi ka na mahihirapan. Post pa ng isa pa niyang kaibigan na si Alex Mariano.
Nak Sammy Manese, hindi ko alam kung bakit. Sana pinaabot mo man lang kahit hanggang birthday mo. Ito yung isa sa pinakaayaw kong pakiramdam. Until now, kabisado ko pa rin ang boses mo. Paano ka kiligin, yung tawa mo, at paano mo kami napasaya. Hindi namin makakalimutan yung halakhak na masakit sa tiyan at panga na binigay mo sa amin. Pahinga ka na. Alam kong hindi mo na mararanasan yung hirap at pag-iyak mo dyan. Habang buhay namin maaalala ang saya na iniwan mo sa amin. Mamimiss kita ng sobra.